Okay mga kalakad, welcome in Kabuntagon. Ito, alas sais, ano, alas siyete treinta y cuatro. At dito kami ngayon sa aming barangay hall. Sama ko itong nakapa, napaka, uh, ang tawag nito, aktibong alupong taga-mayapa, taga-pamayapa dito sa amin ngayon. So ayan mga kalakad, uh, um, ang ano ang uh, ang dahilan kung bakit kami nandito ngayon dahil ay ito ang ang unang araw ng buwan, Lunes yata. Lunes ron, bay?
Ano,
So ayan, uh, Lunes karon, uh, may may flag ceremony kami. Kailangan namin ang kailangan mag ano kami dito, mag uh, flag ceremony at uh, one hundred percent ang attendance ang require sa amin. Kaya nandito kami ngayon at uh, maya-maya lang i ano namin ang i-ano ko ang uh, pag uh, actual na flag ceremony at sa uh, kung ano ang mga activities na gagawin dito. So ayan mga kalakad, i-focus ko na ang kapaligiran namin. Ito pala si ito ito kayo ito. Sangay Jun Bibilio at yun naman tayo mga kalakad. So ayan, ay focus ko na. Ito ngayon ang kapaligiran namin at uh, makita natin ang uh, aming mga equipment dito sa aming barangay uh, komunal at uh, doon banda ay yung ano, yung subdivision or housing na ang tawag nito ay Aspen ang pangalan at uh, ito kalsadang ito papuntang norte ito. At uh, ito naman tingnan natin ang mga mga service ng aming barangay. Ito nakahilera dito mga kalakad. Ayan. Ito, ito na. Uh, dandahan nating ipakita sa inyo at ito, ito. Ito at ang daang ito papunta, ang kalsada ito papunta itong Country Homes Cabantian, palabas papuntang ano, uh, Buhangin, uh, papuntang downtown na rin. So ayan, uh, ito uh, video lang natin dahil ang oras ng schedule namin ay ang flag ceremony ay sa seven thirty, seven thirty-four na. Padating pa lang ang mga tao, ang mga na uh, magatin nito na flag ceremony. At kita natin ang kunti pa lang ng ano, ang kunti lang ng upuan at maraming uh, titindig nito mamaya pag flag ceremony dahil kulang ang mga mga upuan dito. Oh, ito ito na ang ilan dito. Dito na.
Sila at uh, maya-maya lang padating na sila siguro dito mga kalakad. So ayan. Ito na ako, nakatindig ito mga kaibigan ko, mga pro leader namin dito. At ilan-ilan lang ang nandito ngayon. So wala pang attendance yata. So mamaya-maya lang abangan natin dahil ayan, magsimula na talaga itong magsimula ng araw na to. Ngayong umaga.
We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with prayer and intercession of our Blessed Mother. Amen.
Please all be seated.
Suliba o ang wala diri Kagawad Kadakal o Kagawad Suliba o si Kap, former Kap ah, Galvez, padulong pa siguro to sila. So, ah, una, atong i-recognize no ang atong mga kaubanan diri karon. Una na to niyang ato ang mga men and women in black, katong mga pro leaders. Good morning, ma'am, sir. And ang ato pong ah, mga intelligent people sa ato ang barangay, ato ang mga lubong, tagapamayapa, and of course, ang ato ang mga coordinator. Asa naman to sila, ma'am? Ato ra mga gwapa kayo. O ato ang ah, B N S and Barangay Health Worker, ah, headed by our nurse, si Ma'am Joanne. Good morning sa inyo tara mga ma'am. And of course, ang ato ang environmental, ah, sila dara, senior citizen, or isa ra mas lola ra man akong makita. <laughs> Unay pagyud.
Oh, kato ang nabay four piece dire ng one karon members, beneficiary. Of course.
Kagawad, maayong buntag sa inyo mga wag. Murag upat na lang lagi mo asa ang kuan, the rest of the ano. Okay. So, ako alam ni pahibalo nga ako ang ang tawag na sa ato ang daycare, dili na siya nga Child Development Center na. Dili na siya ah, P R O Daycare Center, dili na. P R O eleven Child Development Center. So ako ang ang tawag po sa mo ang Child Development Worker, no? Kay kasagaran ako ginapadala dito kung naa mi memo, daycare teacher lang gihapon, so dili na Child Development Worker. So sa ato ang neutral home si Ma'am Maricel. Naa si Ma'am Maricel? Sa Kahuway S P D A si Ma'am Eda. So, si Ma'am Eda, murag hapit na gid siya. Hapit na gid siya mobalik sa DepEd. Ang puli sa iya si Lorena Sarin. Taga Purok otso lang gihapon na siya. Okay, kaya sa ato ang communal proper, wala naman po si Ma'am Rona, Ronaldin Claveria, kay naa na po siya diya sa DepEd. So, ang nagpuli sa iya ha, si Sir Resty. Si Sir Resty sa Communal Proper Child Development Center one. Ang sa Communal Proper two, si Ma'am Grace. Nana si Ma'am Grace? Ah, absent na ni si Grace karon ba? Dugay kaayo. Okay, so siya ang ang kuan sa communal diri si Ma, si Sir Resty sa. Tapos ang katong sa
Ano? Sunod, October, kay hapit na atong araw, magdaghan kita diri para ganahan atong kapitana mo hatag sa iyahang pahalipay sa ato ang tanan. Apil-apil po siguro tanan, no? Dalo man kog enter, so expect ninyo nga naabot ta karong araw kaluyan lang. Ha? Stay lang mo diha, daghang kaayong salamat.
And that was uh, our.